Yun, alright. Isa na namang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Dito po kami ngayon sa Kaima, Barangay Kaima, ano? Kung saan tayo po ay magsiswimming gawa ng sobrang init. Ayan, kasama namin yung brad natin sa Kaima. Ayan, ang aking driver. <laughs> Yun, pupunta po kami ng Binahian, yun. Yun, napakagandang resort, hindi pa masyadong na, ah, nadidiscover ng mga tao. Kaya dun muna kami magre-relax-relax lang. Alright, kita-kits po tayo mamaya sa Binahian Resort. Alright, long live. Yon, nandito na po kami. Papunta na po kami sa aming destinasyon. Yan. Tamang lakad-lakad lang at hindi makakapasok yung hauler. Kaya motor lang. Kaso nga lang, eh, wala pa yung mga kasamahan namin. Eh, maglalakad-lakad na kami para malapit. Although malapit lang naman na eh. Ah, dito sa Kaima, tsaka yung Binahian, eh ano na, ah, medyo malapit na, mga ilang kilometro na lang. Kaya
Tara, iling mo yung dalan.
lakarin na namin to.
Yun, alright!
Eh, andyan.
Shout out!
<laughs> Yun, alright, nandito na po kami ano sa Binahian. Yun, kung saan medyo malayo-layo kasi naglakad lang kami ano. At yung motor ay nauna na. Yan po, yan po yung yan, medyo ano pa kasi yung dagat. Ah, ano bang tawag dito? Hindi pa siya taob. Mamaya pa po siguro mga alas siyete. Ayan o. Napakagandang lugar. Yan, napakatahimik pa po ng dagat. At pero antay na lang natin hanggang mamaya daw eleven yung angat ng tubig kasi low tide ngayon. Eh, wala tayong magagawa kundi magantay hanggang eleven daw. Pero siguro baka maka ten. Malapit-lapit na rin yung dagat niya. Alright, pero napakaganda po ng lugar kung titingnan nyo siya. Napakaganda ng dagat. Ayan o. Ito, ito. Yan. Napakalinis. Hindi pa masyadong nalidiscover ng mga turista, no? Kahit yung mga taga rito sa amin, di pa. Ayan o.
Napakalayo pa ng tubig, eh, no? Mamaya pa daw eleven. Pero antayin natin, mag-enjoy muna tayo, happy happy muna. Alright, kita-kits po tayo mamaya. Alright. Maghahanap muna kami ng pampulutan. Yun, alright. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Uh, ito, nag-enjoy na po kami, ano. Uh, although malayo pa yung ano kasi low tide pa, malayo pa yung tubig. Eh, jamming-jamming muna kami. Ayan, nandito po ang aming founder advisor ng Sipocot Municipal Council, Brad Manny Buji. Ayan. Tapos dito po Kaima Chapter. Ayan. Mamaya po, uh, o kaya bukas na lang po tayo mag-update kasi eleven P M pa daw po yung ano yung, yung high tide. Alright. Yun, good morning mga kapatid, ano? Uh, ito, uh, medyo puyat pa at napalaban ng inom kagabi. Ayan, ayan, ayan yung dagat. Ayan oh. Eh, hindi na makakaligo at malayo na yung ano, malayo na yung low tide, low tide na naman. Pag pupunta kayo dito dapat pala ano, mga five, five P M tapos mga nine or ten, eh mayroon na siyang ano, high tide na siya. Tapos kinabukasan naman, <laughs> yun wala na, malayo na. Pero okay naman, enjoy naman tayo. Hindi lang pwede ito siguro sa mga bata kasi pag umaga yung mga bata maliligo. Dapat mga panggabi lang talaga. O kaya eleven ng ano daw, tanghali. eleven ng tanghali, ikainitan na yun. Eh, yun talaga. Salamat po sa ano, uh, Kaima Chapter. Alright.